Kumpiyansa ang mga manghahabi ng San Remigio Antique na lalong lalago ang kanilang munting industriya dahil sa itinayong Natural Dye Hub ng Department of Science and Technology. Pasukin natin ang mundo ng panghahabi sa ulat ni Rod Lagusad.
Makukulay at may taglay na angking ganda. Ito ang produkto mula sa makukulay na yarn na gawa ng Igirindon Loom Weavers Association sa bayan ng San Remigio sa Antique. Mas mataas ang halaga ng isang tela o damit kapag ito ay natural dye o hindi synthetic. Sa tulong ng itinayong Natural Dye Hub ng Philippine Textile Research Institute ng Department of Science and Technology, kabuhayan ito sa industriya ng paghahabi ng tela.
This is uh, one of the many programs that we are supporting to accelerate industry sectors that we think can earn money for our kababayans. Because the bottom line when we do things, inisip po ng stakeholder. Dumaming trabaho, magkaroon ng mas magandang kita. But our request also is that we're not only helping the weavers, we need to also look at the plight of the farmers.
Malinaw na malaking tulong ang maidudulot ng itinayong Natural Dye Hub sa komunidad.
Malaki tulong ito, sir. Ah, lalo na gid sa ano natural dye.
Maganda yung may trabaho, yung may nintay ka pag yung gusto mong wala kang pagpa, ano na trabaho, ma- mabigay trabaho sa mga walang ano, kita po.
Yung ganyan niya facilities, kuning uh, ano, hindi na kami mahirap mag ano, mag uh, dyeing kasi mayroon silang nibigay ng mga materials at mga sinulid. Nag-ano na kami, nagawa na kami ng ano, ng dyeing.
Bago nito, walang kakayanan ng kanilang grupo para makapag-dye o kulayan ng yarn na siyang ginagawang sinulid at kalaunan ay tela. Pero saan nga ba galing ang kulay ng mga tela? Ayon sa P T R I dito sa Antique, hitik sa natural resources na siyang pinanggagalingan ng natural dye o kulay gaya ng talisay, mahogany at kogon.
In this case, for Antique, nire-redefine natin yung patadyong na bumalik siya dun sa dating cotton-based na patadyong. At the same time, yung kulay niya ay galing lang sa paligid. Ang patadyong is not necessarily exclusive to Antique, but it's actually become synonymous with Antique in very recent years kasi nakita natin dito yung resurgence. Patadyong is characterized by plaids, yung malalaking lines, and characterized by very, very, very colorful uh, designs.
Dahil sa Natural Dye Hub, inaasahan na mas marami pa ang makikinabang sa textile industry. Patuloy naman ang pagsasagawa ng training para mas marami pa ang magkaroon ng kabuhayan.
Tinatapatan natin yung scale ng weaving activity. <clears throat> It cannot be larger because ang number one purpose po niya is to complement the existing handloom weaving industry, at least in, in Antique. San Remigio is an emerging community.
Uh, bago lang po sila na-train. They were actually trained by the weavers from Bugasong. So nagsisimula yung community and we want that they start from a certain plane na hindi kapareho ng ginagawa sa Bugasong.
Pangunahing produkto nila dito ay gawa mula sa cotton na siya namang nanggagaling sa Miagao, Iloilo. Bukod sa lalawigan ng Antique, tinitingnan din ng P T R I ang iba pang probinsya sa Western Visayas gaya ng Aklan, Capiz at Iloilo sa patuloy na pagpapalakas ng industriya. Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.